Early sun and the biggest sky, greenest hills that I have ever seen. These old stone walls and the ones they're holding, the only place I wanna be. Catch that light as it comes shining in your door. Catch those words as they go by. Catch that wave as it crashes over you. And keep the fire alive.
Nag-ano sila, car wash dito at saka vulcanizing. So, baka gusto niya magpa-car wash, no? Dito na lang kayo magpa-car wash. Neslyn. Harap niya yung M-Core pala yung harapan niya. Ayan. Ito tayo sa loob. Alright, so andito tayo sa Neslyn, yung car wash, and uh, ito nga po yung vulcanizing car uh, shop po dito, no? So, ito po yung in-offer nila yung service. Uh, so, good na kayo dito sa Neslyn, no? Car wash vulcanizing. So, sa mga naghahanap po ng gulong, no? Pang uh, kotse nyo, uh, meron pa dito. Ayan. Yung ginagamit dito, mga automatic na. So, dari ka na yung uncle mga kababayan, may oil filter dito, no? Ayan, no?
Hmm.
Madami, ang daming stock. So, dito na kayo pumunta. Ayan, no? So, ano-ano pa yun, uncle, yung mga paninda mo dito?
Dito may kwa, may interior, interior ng motor, interior ng mga jeep, mga ano, sasakyan.
Apo. Apo. Jeep. Hmm.
Oo. Tapos mga brake fluid.
Ah, opo. Mas mura ba sa'yo? Mas mura?
Mas mura siguro kasi galing sa I T.
Ah, sa agent mismo.
Oo.
So, pag halimbawa may magpapagawa, may discount ganun.
May konti.
May konti. Ayan. So, ayan, narinig niyo po, may discount po dito kila uncle, no? Ayan.
Mga coolant, marami kami, marami kami. Iba-ibang kulay.
Mm. At pansin ko, uncle, malawak yung area mo, no?
<laughs> Oo.
Oo. At saka parang uh, lahat ng gamit mo, auto automatic, ano?
Oo, meron dito, meron. Mga kumpleto ang mga gamit.
Meron. Ayan. Uncle, paano ba, paano ba ginagamit yan?
Wheel balance.
Para saan ba yan?
Sa ano yan, sa wheel alignment.
Ayan.
Oo, wheel alignment. Pag, pag ang gulong mo Tabingi yung kain, kailangan na wheel align.
Probably, ano yung... Uh,
Saka yung manubila mo, pag binitawan mo yung manubila, kumakabig yung sasakyan sa kanan o kaliwa, kailangan i-wheel align.
Ah. Ah, okay. Grabe, Uncle, no? High-tech yung mga gamit mo dito. <laughs> Ito mga kabayan, high-tech po yung gamit dito. Ito, ito, Uncle, para saan naman ito?
Ah, oo. Ayan, lip, lifter din yan.
Lifter yan?
Oo, mga pang-maintenance sa mga pan para pag sa kabila busy, dito naman sa kabila.
Apo. Ah, so, so sa mga four wheels po, Uncle, ano po, ano po yung mga recommend sa inyo na, for example, may nagpagawa?
Dito ang nakalagay sa kabila. Mga under chassis na mga mga repair sa under chassis, mga bushing, mga ganon.
Ah, and, ah, okay.
Bearing, brake pad.
Mm.
Hmm.
Ayun, grabe mga bayan, kita nyo na may mga gamit dito. Napaka high-tech na, no? So, wag na kayo lumayo. At dito na kayo magpagawa, no? Ayan, oh, grabe. So, ito, Uncle, para saan ba yan ginagamit?
Uh, touching, magpalit ng mga gulong.
Gulong? Pero automatic na siya, no?
Oo, gulong. Oo.
Ah, pwede ba yan sa mga motorcycle or...
Oo, motor saka pansasakyan pwede.
Ah,
Maliban sa truck, truck kasi hindi pwede, malaki.
opo. Sa mga pang jeep na gulong, pwede?
Oo, jeep, kotse, S U V, yan.
Ah.
Kasi kumpara mo dun sa mga sikwat-sikwat, ah, magasgasan yung ano mo, yung rim ng aro mo.
So, ayan. Oo. Nasisira, no?
O sisira, ito hindi masisira kasi machine nila eh.
Machine na mga, mga high-tech na ginagamit dito, mga machine na mga bayan. So, dito na kayo magpagawa. So, ito naman, Uncle, para saan to?
Ah, yan, nitrogen yan.
Nitrogen, para saan?
Oo, para sa gulong yan. Imbis na hangin, nitrogen nilalagay para hindi uminit yung ang temperature ng guma habang tumatakbo ng matagal, hindi umiinit masyado.
Ah, okay.
Oo, nitrogen.
Oh, okay.
Magaan sa gulong yan. Magaan.
Ah. Alright, mga kabayan, halimbawa naghanap kayo ng nitrogen, no? Ito na lang, dito na lang kayo.
Hmm.
Ayan, ito yung machine, Uncle, no?
Nitrogen generator.
Ah. So, ayan po, at nagkaroon kayo ng ideya. So, alam nyo meron pala dito sa Mambusao, no? So, lagi nyo tandaan ang uh, shop ni Neslyn. Ayan. Uncle, salamat po ah. Thank you, thank you.
Early sun and the biggest sky greets hills that I have ever seen.
At ito yung bahay ni Ate Arlene. Ganda ng bahay niya, oh. Grabe.
These old stone walls and the ones they're holding.
Hello, ate! Magandang araw!
Ayan. Hello!
Hi, Auntie Arlene!
Welcome to my house, Fernandez, Nestor, and Arlene's residence. Come in, please.
Wow! Grabe, ang ganda naka-tiles.
Naka-tiles.
Ayan po, Auntie Arlene, grabe ang ganda ng bahay mo. Oh!
Kasing ganda ng may-ari, siyempre.
Ayan, grabe, no?
<laughs>
Wow, grabe yung ilaw sa ibabaw.
Kami, welcome me, come inside me.
Ayan. Ayan, no? Mala, mala, ano, mala palasyo ang style, oh.
Come inside.
Grabe, pakyat, oh.
Salamat.
Ayan. Ang ganda ng base, tsaka yung upuan.
Thank you, thank you.
Auntie Arlene, grabe ng flower vase mo, ha? Ano ba ito?
Salamat.
Para siyang ano, no?
Parang balls made in, ano to?
Mm. Saan galing yan?
Galing sa friend ko ginhatag ah.
Grabe. Ah, ang gandang upuan mo, Auntie. Ay, ang dami mong koleksyon, Auntie Arlene.
Um, stairs.
Ano ba yan? Ano ba yan? Ano, ano ba yan?
Iba, galing sa iba't ibang lugar pag nag-tour ako.
Saan galing yan? Koleksyon?
Collection, from Singapore, Japan, ito sa Paris.
Ah, grabe. Grabe, ang ganda.
Nakarating lang akong Paris, sa London.
Wow.
Na, amo na, yung mga blessing ni Lord sa Australia, sa unga ko.
Mm. Ano naman yan, Auntie Arlene?
Sa aking bata.
Ano ba yung pinakamalaki na yan? Bakit ang ganda?
Ano to, nang kuwan ng base ito nga ano, daw sa iya sa Chinese ba?
Chinese? Oh, grabe tana mga ba.
Pero ginbakal ko lang ito, ginbakal ko lang ba?
Ah. Mga bayan, nandito kami sa uh, tiyahin ko, no? Auntie Arlene Guapa. Ayan, shoutout po sa kanilang family.
Papa, thank you.
And napakaganda niyang uh, bahay, no? Ayan po, mga kabayan. So, ayan po.
Ah,
Ayan, mga kabayan, ang grabe yung... Uh, Auntie Arlene, grabe ang ganda naman yan. Saan galing yan siya?
ah galing yan sa, ah, sa Manila, galing baka kay kamahal-mahal diri sa aton sa Iloilo, sa Ro. Roxas, talagang ginkarga ko dito sa kwan.
Ah, ang ganda ng...
<clears throat> Ang ibang mga gamit, ginkarga ko dito sa van, balaban, van.
Sa Bangit. Mm, ang laki ng screen nila, oh. Ito yung living room nila, ante. At uh, yun nga po. Thank you sa pag-tour, ante, no? Ang ganda ng uh, bahay mo.
Salamat. Galing hindi ka mo nakakadto sa ibabaw.
Sige lang. Sige lang, sige lang.
Next time, saka ka ba?
At uh, itong kanilang uh, sahig pa, mga bayan, parang may ginto, no? Ayan, no? At uh, kumikinang-kinang, no? Grabe. So, ayan po, mga bayan, no? Si Auntie Arlene.
O ito, mga bata ko.
Ha?
Mga anak ko.
Saan?
Galing subong may mga pamilya na sila.
Ah, okay.
Ito ang may eldest ko, si Ann.
Saan?
Ari si Ann ang eldest ko.
Sa Manila, sa Subong.
Mm.
Dito sila gastay, arang nurse, si Shannon sa Australia.
Mm.
My husband, retired na sa na chief engineer.
Wow, ang ganda.
Already retired.
Grabe, ang ganda ng bahay. Ayan si Auntie Arlene. Thank you, Auntie Arlene, no? Ta- ta- napayagan tayo na maigawa ng documentary itong bahay mo.
You're welcome.
Alright, thank you.
Bye.
Bye.